Ah, luto tayong chicken menudo.
Kaya na yan.
Medyo maingay dahil may mga batang makukulit. Lagay tayo ng mantika.
What the Martin? Wala pa.
Yan.
Tayo ko yan. Gusto mo na suno? Oh my gosh!
Tapos lagay na natin itong ating
Kailangan ko pa
aromatics. Yan, sabay-sabay na yan. Yan. Sabay na rin natin itong ating black pepper.
Hindi lang. Ano mag-dig?
At uh, gumagawa ako ng chicken menudo na may atay. Lagi, nilalagyan ko talaga ng ginger. Konti lang, konti lang din ako maglagay ng mantika. Lalagay ng ginger kasi medyo may amoy ang atay balon-balunan para mawala ang amoy. So, pinipino ko rin yung paggawa, pag-slice ng ginger para makain din yung ginger kasi pag malaki yung slice, pag nakain mo parang iba yung ano eh, iba yung tama eh. So, yan.
Follow the turtle.
Kailan natin mag golden brown. Lagyan na natin yung ating karne. Yan, pwede na natin lagay yung ating manok. So, ito na yung chicken. Yan, ito yung balon-balunan. And then yung chicken breast. Yan. Yan, maglagay na tayo ng dalawang tablespoon ng salt.
Ay, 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 ay. Hindi, doon muna kami sa taas.
Ito natin. Yan.
Oh my.
Tayo na natin siyang medyo mag-dry. Saka tayo maglagay ng ano, ibang ingredients.
Yan naman.
Lagyan natin ng konting soy sauce.
Night vision. Meron, meron pa dito X-ray vision. X-ray vision. Meron pa dito X-ray vision ah.
Tapos, oyster sauce ni Mother's Best.
Kaya alam ko na.
Iya.
Alam ko na, paikot-ikot ka lang.
Maingay yung mga batang makulit.
Kasi mga apat na. Bakit one time? And four kami. Ano? Nakilala mo yun ah.
Haluin na ng konti.
Yan, tama lang lumubog.
What the mark?
Takpan ulit natin. Yan. Medyo luto na siya. Pwede na natin ilagay ang ating uh, carrots and uh,
Ano ba yun? Ano yan, sir?
diced carrots and potato.
Hindi, kuya, balik, balik ka doon, balik ka doon. Balik ka doon.
Then, pwede na rin natin ilagay yung ating ano,
Tingin ka lang doon. Bilang ka lang gano'n ng dig.
green beans and yung ating bell pepper.
Tingnan mo yung ano, baka nandiyan yung
Ha?
Balik mo sa
Halo-halo lang natin. Ang ganda ng kulay, oh. Makulay ang ulam.
What's that?
Menudo ni ano, Kuya Mel. <laughs> Tangay.
Yan kaya mo?
Yo. Or uh, laurel. Laurel. Ayun.
So, hindi magkano yung apps mo.
Yan, kumukulo na. Ilagay natin tong uh, Del Monte Original Style Tomato Sauce, two hundred grams. Yan, ilagay natin lahat para masarap. You know.
Hindi pa rin. Hmm.
Ang ganda, ang ganda na ng kulay.
Kuya, hindi ganyan.
Kulay pa lang, masarap na.
Hindi ganun. Hindi kasi ganyan.
So, para hindi masayang, classic tayo. Lagyan natin tubig. Sayang yung mga tira-tira yan, no? Lagyan natin ng tubig. Yan, hugasan natin yan ng tubig sa loob.
Ay, hindi mo.
Yan. Pag magluluto nga pala kayo ng chicken, hindi kailangan na masyadong maraming tubig. Kasi habang niluluto natin yan, lumalabas yung tubig niyan sa kanyang karne at yun ang nagiging sauce ng ating, lalo na kung ang lulutuin natin ay mga, yan, yung mga, may mga sauce lang, tulad ng menudo. So, hindi natin kailangan lagyan ng maraming tubig. Yun lang yung pinakatubig ko kanina, yung hinugasan ko yung ano, yung pinaglagay ng tomato sauce. So, since hindi tayo kumakain ng baboy, ang chicken lang tayo, hindi tayo gagamit ng liver spread. Ah, liver spread, tama. Ano ba yung ren reno? Basta yun. Ang gamit natin ay atay ng manok at balon-balunan.
Kasi dig mo.
Yan, tikman nga natin.
Dig mo kasi.
Tikman nga natin kung okay na.
Ito ay dig mo. Dig mo! Kilala ko!
Mmm. Yummy.
Kumaano sana.
So, lulutuin na lang natin yung carrots and uh, potato. Okay na yan. Tapos lagyan natin ng konting, konting toyo.
Yan, kuya. Iyan mo. I-dig mo. Dig, dig, dig.
Laban na yan.
Dig.
Yan. So kasi naglalagay ng toyo sa ano, menudo. Ayoko nang pulang-pula yung kulay.
Ano?
Pwede na yan. Pakuluin na lang natin ng maayos. Lutuin na maigi yung gulay. Tapos, pwede na yan.
Ano yun?
Oh, kita niyo naman. Kulay pa lang. Napakasarap na. Yan, medyo hinaan natin yung apoy para hindi masunog yung ilalim.
Hanap pa. Ay, dahil noodles. Dito dito.
five minutes, luto na yan. Prepare na tayo, ma.
What did you do?
Prepare, prepare na. Oo. Tama na yan.
Told you, bruh.
Eh, di ko pa rin natin M four dyan.
I told ya. Kasi tuloy ka lang kasi mag ano, go, go, F.
Na!
Wait, tapos ano, pag nahanap mo na yung ano, hindi ka naman uminto sa akin.
Ingay ng mga batang ito.
Ay, kaya ko.
So, simmer na lang. two minutes, three minutes na lang. Luto na yan, pwede na yan.
Wala rin.
Simmering, simmering.
I told you not to ano, stress yourself, you know?
Ito mo.
Ayos ka lang.
So, ayan.
Huwag kang gaganyan-ganyan, Kuya.
twenty-five minutes sa lutong menudo. Tapos na tayo. Pwede na yan. Patayin na yan. Mm-hmm. Ayan. Ready to serve na ang ating menudo. Mga kuys, mga kaisla.
Menudo, chicken menudo.
Ano? Kasarap ay.
You got a chicken menudo.
Hmm, kulay pa lang. Lagay natin na sa ating serving bowl. Mm. Yummy.
Surfing bowl.
Mm.
Sorting ball, what about us?
Mm.
Ma.
What?
Iyon, oh. So, yan lang. Sarap. Yummy. Bye-bye. God bless.